Ano lang, Senado.
Hello, good morning, good morning, good morning. Nandito po ang mga kas...
Dati yon Pasay.
Mga...
Dati siyang Pasay, si Diwata.
Oh. Kahit, kahit diwata kung hindi ko siya friend.
Ay, na ano, yung nagluluto ng Hello!
Uy, Paris lamang.
Masarap yon!
Hello! Good morning!
Hello!
Mabuhay!
Ayan po ang mga kasister ko na makwela.
Ano? Dati kasi Pasay yon, kaso kinainggitan siya.
Ayan, makwela ang mga kasister ko na yan.
Pinapulis siya, kasi nakaka-traffic.
Ayan nga po Kamamang T V.
Eh, ano kasi siya, bangketa.
Kagagaling po lang po namin sa church. Ngayon po, uh, pupunta muna kami magkape. Ayan.
Pero ngayon, ang dami ng tauhan, ano?
Kailangan makapagkape muna kami bago kami umuwi ng bahay. Total naman po Saturday ngayon. Kaya, ayan. Magkakape muna. Asaan dito?
Kaya nakikita ko yung ano, pinuntahan siya ng mga vlogger.
Hindi po, ano, Mm.
Eh, mag-ano lang naman siya eh. Ano, yung pares.
Pero ay, alam talaga kapalaran ng tao.
Hindi yung unang-una ng pares.
Oo. Oo.
Opo. Ngayon, overload, overload pares.
Alam mo yung si ano, napapanood ko rin nagpa-vlog na yung
Yan.
Ito, madaldal sila.
pamangkin.
Oo.
Hindi mo na alam kung ano ang mga pinaggagawa ng mga ito.
Tinilahan ng tinilahan yung mga pagkain niya. Tinilahan.
Ayan, ayan.
So, ayun, nag- nag-traffic doon sa gilid niya.
Oo.
Tinulungan siya pumasok sa
Kaya nga po Kamamang T V, ito.
Oo,
Ah, ganito na ang buhay ng isang mananampalataya.
sa may Senado, sa may gilid.
Mamayang tanghali, ah, hapon, hapon ng paghayo.
Mahaba. Naging
Paghayo sa mga ah, mga hindi pa nakakakilala sa ating Panginoon.
Oo, opo, tinulungan siya.
Kaya nga po Kamamang T V,
Nakakatawa yung kamukha ni Diwata, no? Napaka-ordinary lang, di ba?
Oo. Dami niya pa ng tauhan.
Ay, taga-Pasay pa ano siya?
sabi niya, ang, da ang daldal niyo.
Ang ganda namin.
Ah!
Press na press.
Pagkaga Hello, good morning, good morning. Ito po ang inyong mga inyong Kamamang T V na ngayon ay nag Ayan, nakumakaway na yung aming sponsor. Yung po ang aming sponsor. Oh, ayan. Oh, ang gaganda namin talaga. Oh.
Hindi, totoo po yan. Maganda po talaga kayo.
Oo, walang filter yan. <laughs> Ayan nga po Kamamang T V, ito po si Sister Gina. Yan po ang aming sponsor. Yan, yan, yan. Kaway-kaway naman dyan. Ayan. Kaya nga po siya patuloy na pinagpapala ng ating Panginoon kasi nga po, palagi siyang nagpapakape.
Amen.
<laughs> Ayan. Ayan.
Ito po, kape na po tayo. Ito po. Ayan. Pati sa pagkape, pati sa pagsubo, nakablog. Ayan.
Kulit na kulit si Epi, kailan ba tayo mag-swimming?
Mm.
Kulit na kulit si Epi kagabi, kailan ba sabi ko, ay, ay, tatanungin ko si Sir Hermie.
<clears throat>
Sabi ko, kailan ba tayo magdadagat? Ay, wala kami schedule. Sabi ko, takot ako mag-swimming.
Ay, tindi naman ng init ngayon.
Wag.
Huwag muna ngayon.
Kaya, Allergy ako sa ano eh.
Ayoko.
Hindi, pagsasama kayo, wag na lang kayong magsuswimming.
Ayoko na.
Yung, kumbaga,
Mm.
Sabi ko, naku, wala pang balak si President busy ka.
sightseeing na lang.
Oo.
Kailan, kailan, kailan ang swimming kaya?
Wala pa sabi.
Sasama ka ba?
Siyempre, magbablog tayo eh.
Ngayon pa lang nga tayo nakahinga eh.
Hindi, tsaka kakaiba ang tsaka kakaiba pati ang
Ngayon pa lang tayo nakahinga, no?
Mm.
Grabe.
kakaiba pati ang init ngayon.
Mm.
Parang hindi naman siya friendly, no?
Nakakatakot ang
Baka sa halip na ma- mag-enjoy, ma-high blood yung kasama natin.
Na, <laughs> natatawa ako dyan. Natatawa ako dyan sa friendly. Yung, yung init, nakikipag-friend sa'yo. <laughs>
Siyempre, kailangan friendly din ang init sa atin para
<laughs>
Biyaya nga siya, araw-araw naka-aircon siya, hindi siya naiinitan, hindi niya
nakakatulong. Oo.
Mm.
nafe-feel yung init sa labas.
Ka sa gabi, ay naku,
Ang init-init ng tubig.
Mm. Kaya nga eh.
Ang init, kahit po sa bahay, init ng tubig sa amin.
Kailangan yung temperature tama lang.
Alam mo, pag tanghali, naghihilamos ako para maano yung ano, sa sobrang init.
Yung apo ko nga nagpapapaligo na ngayon.
Pero pa, kahit mainit, nakakatulog pa rin ako ng mga dalawang oras. <laughs> Tanghali.
Ah, ay may aircon ka naman eh.
Hindi ako nag-aircon sa tapat.
Sa office mo? Hmm.
Nakakaganda yun. Kasi pagka ako nag-aircon, lalong mainit.
Pagtulog. Mm.
Kasi sa ano,
Ma-rest ka eh, kasi kulang ka sa tulog sa araw, sa gabi.
kahit mainit ako nakakatulog, pag-isip ko, pawis na pawis ako.
Mm.
Bakit? Bakit ganito ang lasa ng kape? Oh, tingnan nyo mga Kamamang T V, may content pang iba. Bakit ganito ang lasa ng kape? Sige po, mag-, mag-comment po kayo sa baba. Bakit ganito ang lasa ng kape? Ah, narito po kami ngayon sa barangay.
Oh, 'di ba ang layo na natin?
Anong barangay?
Batanes, Extension, Batanes.
Barangay Batini, Batanes.
Batanes, hindi Batanes na sa may
Oo. <laughs> Barangay Batanes po.
Yes.
Oh,
Manila.
Oo, Manila.
ang Manila. Ayan. Dito po kami ngayon at uh, ano po, hihingi po kami ng permit para sa aming crusade.
Humihingi kami ng permit para sa crusade.
Ito po ang makisig nating kapatid. Ayan.
President. Samahan ka pa namin?
Sila na lang. Ikaw na lang, ako na lang dito. Ayan nga po ang kapaligiran dito sa Barangay Batanes, Manila. Ayan, Batanes Extension. Ito. Ayan, kung saan-saan po tayo nagawi, pasa, pasama-sama, Jitwason. Ayan, Jitwason Street. Ayan.
Ayan nga po, yung daan na yan, diretso na po doon sa atin. Ayan nga po, Kamamang T V. Ayan. Kung saan-saan na po tayo nagagawi, kung saan-saan na po tayo napapasyal, ayan. Dahil nga po tayo ay mga missionary, ang missionary po ay makanya-kanyang gift. At isa rin tayo sa mga gift na pinagkalooban ng ating Panginoon, na ang ating gift ay ganito na nga po, sama-sama sa mga elder. Ayan. Ayan nga po, Kamamang T V, thank you so much everyone sa inyong panonood, sa walang sawang pag-support sa ating vlog. Thank you, God bless us all.